Hi everybody mga ka-Twinkle! Welcome sa Fontana di Trevi. Guys, maaga kaming gumising para makapamasyal dito. Medyo malamig ngayon mga ka-Twinkle. Sylvia, good morning! Tulak niya na naman yung stroller niya. Oh, basta may gulong, gusto niya hinahawakan niya eh. Halika, mag-wish tayo dun sa fountain. Ito guys, ang ano, ang uh, isa sa mga pinapasyalan talaga ng mga turista dito sa Rome. So kaya maaga kaming gumising kasi kapag ka medyo lunchtime at hapon, marami talagang tao dito everyday. So yan, alam niyo ba mga ka-Twinkle, may share ako sa inyo. Nagwi-wish ako lagi. Every time na nakakapunta ako rito, kahit hindi na nangyayari agad yung mga wishes ko, pero kahit matagal, nagkakatotoo siya. So ngayon, nakabalik ako dito, kasama ko si Sylvia at si Nonrev. Gusto ko naman sila yung makapag- maka-experience na makita ito. Ganda oh! Hindi hindi nagbabago yung tubig ng ano, Fontana di Trevi oh. Ito pala yung kaibigan kong Koreana, mga ka-Twinkle. Oh, loko.
Annyeonghaseyo.
<laughs> Ang sinasabi nila dito mga ka-Twinkle, kapag nag-wish ka dito, kapag hinagis mo yung coin dito sa tubig, kailangan daw nakatalikod ka. So yun yung naaalala kong kung paano ako um, tinuruan ng mga kasama ko dati nung nagtutour din kami dito sa Rome. So parang ganun, no? Yan, huwag kang haharap.
Guys, nakapag-wish na kami. Thank you, Lord. So, ngayon pupunta kami ng Spanish Steps para makapag-picture taking ulit doon at uh, makapasyal pa rin habang uh, maaga-aga pa. So, papakita ko sa inyo lahat mga ka-Twinkle yung mga lugar dito na talagang uh, tourist spot na napuntahan ko na rin before. So, ngayon, para makita rin ni Nonrev at ni Sylvio. So, let's do this, everybody! Guys, papunta kami ng Spanish Steps. So, hinahanap lang namin, gumamit kami ng Google Map para walking lang kami papunta ron kasi medyo malapit naman dito sa Fontana di Trevi. Ang saya din makita yung mga iba't ibang building dito na magaganda. Ayan oh. Ang ganda kasi ng mga structures ng mga building dito sa ano, sa Italy. Ayan dalawa oh. Kaya lang may paparating na sasakyan mga ka-Twinkle. Tatabi muna ako guys. <laughs> Mga ka-Twinkle, nandito na kami sa Spanish Steps. Welcome to Spanish Steps mga ka-Twinkle namin. Isa din to sa pinakasikat na tourist spot dito sa Rome mga ka-Twinkle. So, everyday talaga napakaraming tao dito. Maswerte tayo na napu- nakapunta tayo ng maaga dito ngayon. So, ito alam ko mga ka-Twinkle kasi ang Spanish Steps na to ay merong one hundred thirty-five steps. So, hanggang sa taas. So, pwede kang mag-picture taking doon. Then, ang maganda dito sa lugar na to mga ka-Twinkle, pagtawid mo lang dyan sa harapan, andyan yung mga branded na mga stores. So, may Prada, may Dior, ayan makikita nyo mga ka-Twinkle. Kaya yung mga apartment din dito guys, ayan yung mga nasa taas niyan, mga apartment yan na pwede mong i-rent pagka nagbabakasyon ka dito. Medyo mahal talaga. Kasi nga, nasa magandang uh, location siya. Tapat na tapat siya ng Spanish Steps. Ayan ang Spanish Steps mga ka-Twinkle. So gusto ko lang makita nyo to guys. Dahil dati lahat ito nakikita ko lang sa mga art card. Then ngayon, nandito tayo talaga sa lugar. Napakagandang lugar na to. Oh my God. I love this place, everybody. Ang ganda mga ka-Twinkle. Lalo pag gabi, makikita mo dyan maraming mga nagpipicture ng mga couple. Tapos may mga restaurant sa gilid niya na pwede niyong kainan. May mga alfresco. Ayan, nag-jogging-jogging si ate oh. Ate, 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 si Julia Roberts, wait lang. Ayun si Julia Roberts. Si Julia Roberts, mga ka-Twinkle. Tingnan mo, si Julia Roberts, oh my God. Ayan si Julia Roberts. Oh my God, Julia Roberts. Kailan ba kita makikita ng personal? Julia Roberts naman eh. Oh. <laughs> Julia Roberts. Uy, sana naman. Dito kami sa Barreto Restaurant, mga ka-Twinkle. Dito kasi Julia. <laughs> Magko-coffee kami and may mga bread like croissant. Yan mga ka-Twinkle. Croissant, guys. Thank you, kuya. For having breakfast, guys. Oh. Yun. Parang masasarap ilagay yung gatas si Sylvio, babe. <laughs> Ham and cheese.
Hi everybody! Nandito kami ngayon sa terminal dahil magti-train kami papunta ng Lucca, Toscana. See you there! Come here. Hi! Lipat tayo ng train! Konti na lang! Nasa Toscana na kami! Ilang oras na biyahe pa yon? Mga two hours na lang. Hi everybody! Mga ka-Twinkle! Welcome to Pisa! Ito yung pinakasikat mga ka-Twinkle na tower dito. At uh, talagang pinupuntahan ng mga turista. So, first time kong makapunta dito, guys. Napakaganda pala talaga ng tower na to. Medyo sinusukat ko nga eh kung bakit siya tabingi. <laughs> Kasi 'di ba, ito yung ito yung tower na laging pinupuntahan ng mga tao tapos parang uh, nilalagay nila sa palad nila yung ano, yung tower na yun. Ang ganda. Tapos itong nasa likod ko, cathedral pala siya mga ka-Twinkle. Nakakuha na kami ng ticket. Magkano ticket, te? Walang bayad? Ah, walang bayad ang ticket, guys. Bale, kukuha ka lang talaga ng ticket para makapasok sa loob, pero wala siyang bayad. Ayan, so may oras lang na nakalagay. Hi guys, mga ka-Twinkle, nandito kami sa loob ng Pisa Cathedral. Um, hindi lang ako makapag salita ng malakas kasi may mga nagdadasal din. Pero gusto ko lang makita ninyo yung loob ng cathedral na to kasi napakaganda. Guys, nakapagsindi na kami ng kandila doon. So yan, ito yung altar. Yan si Bulilit ko. Kakaiba yung mga sahig dito mga ka-Twinkle. Tignan nyo sahig to oh. Ang ganda ng mga bato. Ito yung harapan ng altar. Yan. Mga ka-Twinkle, yan si Saint Ranieri. Saint Ranieri. Siya yan mga ka-Twinkle. Nandyan yung kanyang urn. Yan si Saint Ranieri, ang patron saint ng Pisa. Since first time namin dito ngayon sa Pisa, so marami akong pinagdasal. Ayan kami ni Nonre. Okay.
Siyempre for Silvio. Alam nyo guys, ang sarap lang din talaga ng pakiramdam na every time makakapunta kami sa isang lugar at first time namin doon, nakaka-visit kami sa mga ganitong simbahan, mga katolikong simbahan, di ba babe?
Mm.
Kahit na hindi namin naaabutan yung mga misa, at least nakakabisita kami, nakakapagdasal kami. Yun. Gusto lang namin pakita sa inyo mga katwinkle. Ang ganda ng simbahan. five euros? Can I get five euros? Here. Simula nung pagdating namin dito, lagi ko nakikita to, lalo pag gabi. Meron silang ano dito, chestnut. Thank you. So ayan, gusto kong tikman ng kastanyas ng Rome. Kasi alam ko na ang lasa ng kastanyas natin sa Pilipinas. Ay, gusto ni Silvio. You want? You want? Mainit ito. Wow! Chestnut! Thank you. Since magpapasko na guys, kaya siguro sila meron ng mga tindang ganito dito sa labas. Pero yung mga kastanyas nila dito, mga katwinkle, malalaki ha. Malalaki siya oh. Saka nakabukas na. Mm-hmm. Parang kamote. <laughs> Parang ganoon din naman yung lasa sa Pilipinas, pero mas malalaki kasi yung nandito. Tsaka matataba. Kuya, may kanin kayo? <laughs> Parang per- perfect nga ito sa kape, di ba? Pwede, pwede natin, perfect.
Perfect.
<laughs> Parang namamali-mali ako sa Italy, ah. <laughs> Perfect.
Gutom ka.
Gutom na kasi ako. Anyway, mga katwinkle, since nandito pa tayo sa Rome, gusto kong i-share sa inyo yung iba't ibang mga food na pwede namin i-try ngayon dito. Ang perfect din ng mga alfresco dito. So, hahanap tayo ng mga, mga kainan na pwede tayong mag-coffee or uh, hahanap din tayo ng masarap na Italian restaurant dito sa Rome. Share namin sa inyo yan, mga katwinkle. Ay mga katwinkle, open na yung mga restaurant dito dahil lunchtime na. So dito i-check namin tong Doris Restaurant. Mukhang masarap dito mga katwinkle. Ayan, tingnan nyo yung mga heater nila. Open din, no? Kasi nga malamig ngayon. Pero nakaganto lang ako, di ba? <laughs> Kabog. Gusto kong makakain kayo ng ano, babe, ng masarap na ano to, carbonara. Saka ano, pansit kan pansit canton. Yakisoba. <laughs> We want some espresso. Attenzione! Attenzione. <laughs> Mga pulis pala yung nagsasabi no, sorry. Na-carried away ako. Ang saya! Dito tayo malapit sa Spanish Steps, mga katwinkle. Ingat-ingat lang tayo sa mga ano daw dito, mga mga nagdudukot ng mga wallet. Creme brulee! Wow! May pa oh, may paapoy pa sila oh. Habang umiiyak na yung anak ko. <laughs> Wait lang, Silvio. Wait lang, wait lang. Espresso and this one?
Shakerato.
Shigarato.
Shakerato.
Sugar. It's a shake.
It's a cold coffee.
Cold coffee. Shigarato.
Cappuccino.
Cappuccino.
Caporaro.
<laughs> Kapiraso! Kapiraso! Ang mahal na presyo. Pero kapiraso! Eto guys, nag-order ako ng shikarato. Iced coffee nila to dito. Parang black lang siya, pero may pagkamatamis siya, pero masarap. Tsaka ganyan talaga yung serving niya, no? Talagang kaunti lang, hindi siya puno. Alam nyo guys, ibang-iba talaga dito sa Italy. Ano, dito sa Rome, isa to sa mga pinakapaborito kong lugar. Kasi nandito ang Vatican. So, pag mag-shopping ka dito, medyo mas, mas cheaper din talaga sa ibang mga bansa. Mm-hmm. Ay ate, you should try this. Oh my God. I think this is the best.
English.
Attenzione! <laughs> Attenzione! Attenzione! Ay, may kasal pa ata, ate, oh. Wow! Hi! Congratulations! You need a singer? <laughs> I can sing for you guys. You want Unstoppable? Put my armor on, show you how strong I am. Ang tapang nung kapit eh. <laughs> Taas ng energy natin ah. <laughs> Ay, tara, may mga kaleso. Parang ganyan yung nakita ko kay ano eh, kay Rose sa Titanic, te.
Walang kabayo.
Wala pa kabayo?
I have to send this to my mom.
Mami mo?
Yeah. Dito po.
Mami Rochelle, si Angeline ito. Ayan, para mahilo natin. Mami Rochelle, nakila-, nakita, nakilala ko anak ninyo.
Hi!
Pagka-shopping niya daw ako dito.
Ma, shopping.
<laughs> Kaya masarap tumambay dito mga katwinkle eh. Hanggang gabi pwede ako tumambay dito kasi maraming kainan. So, lahat ng mga gusto mong lugar na picturan, ayan, maraming pwede rin dito. Kaya hindi nawawala ng tao dito kahit umaga at gabi. Marami talagang tao dito nagpupunta. Ayan, mga turista, oh. Mga... Sama na kaya tayo dito, be, pero sasakyan tayo, be. <laughs> Tumatawa sila eh. Nakikitawa ako. <laughs> Naghanap kami ng gelato, guys. Kasi masasarap din ang ice cream dito bukod sa mga kape, mga croissant, sandwiches. Eh, itong, itong kainan na to, laging puno din ng mga tao. So, feeling ko masarap dyan. Pero gelato muna ang kainin natin ngayon. Sarap kumain dito mga katwinkle, oh. Ang ganda naman ng view namin dito. Spanish Steps yan mga katwinkle. Ayun, oh. Spanish Steps. Sylvio, nilalaro niya yung mga kalapate. Sylvio, gusto mo mag-uwi niya sa Pilipinas? Alagaan natin sa bubong natin. <laughs> Order tayo ng masarap na truffle pasta, gelato, at uh, ano ba yung pasta na gusto ni Non? Ano yung gusto mo ba? Pesto, no?
Pesto.
Ang gusto niya kasi ravioli at ano eh, pesto eh.
Na nakita ko yung nasa kabilang table kanina. Parang masarap yung pesto nila pero malalaki yung pasta. Bilog-bilog. Ayan. Carbonara daw, babe. Masarap dito.
Yan.
May itlog na fresh. May shell pa daw. <laughs> Mag-ice cream si Sylvio. Say hi, say hi, oh.
Pogi ni Bulilit ah.
Say hi. Hi. Kwento mo yung big bus sa kanila. Big bus. Big bus. Big bus? Thank you, Be. Oh my God, this is it. Ang ganda. <laughs> Kaya akala ko ito na, oh. <laughs> Carbonara and cacio pepe. Yan. Thank you. Baby daw, baby. <laughs> Ikaw yung baby. <laughs> Pizza. Pizza with fresh milk. <laughs> Guys, yung aking in-order, cacio e pepe. Gustong-gusto ko itong matry kasi ang dami ko nakikita sa online. Pag nandito ka sa Rome, ito yung parang pinakasa, pinakasikat na pasta din bukod sa ibang mga pasta dito. Mm. Para para siyang carbonara din. Daming cheese. Pinagkaiba lang carbonara kasi may bacon, di ba? So ito, ayan o. Meron pa silang parmesan cheese na fresh talaga. Tapos parang salt and pepper lang siya. And, ang maganda dito, ang sarap ng pasta na ginamit. Mm. Parang mas masarap siya pag may basil. Arte. <laughs> Kala mo naman Italian. Kala mo Italian. <laughs> Sabi oh, hi!
Let's eat.
Hello! Mm, may kaibigan na siya, oh. <laughs> Pistachio and vanilla. Mm. Sarap mga ka-twinkle, oh. Yum, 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 yum. Kuya Sammy, thank you so much.
Okay, thank you very much.
You're the best. Thank you, Be.
Oh, thank you.
Thank you so much.